Ito na! Nako. Latest to mga Padli. Kakabahan na ng kakabahan na ng husto ang ano nito. Dapat kabahan na ito. <laughs> Ito si V P Sara mga idol, may hawak ng U S B mula kay Cathy Binag at kay Maharlika. Delikado na ito. So ito, panoorin natin ang video.
Familiar ka ba? Narinig mo na ba or napanood mo ba itong sinasabing Polvoron video? Kasi nilabas po ito ng inyong mga supporters during the Maisug Rally in L A. Uh, have you seen this? Have you heard about this? And ano pong masasabi niyo dito sa video na to, ma'am?
Nakita ko ang video
Oo, yun na ako nakita. <laughs> Nakita ng video ni Madam V P. Ano kaya itsura nun, ma'am? Ano bang itsura, ma'am? Pakishare nga sa amin, ma'am.
sa social media na lang.
Ay, <laughs> sa
Doon ko nakita ang video.
Mm.
so, social media pala.
Merong lumapit sa akin noon at sinabi niya ang video nasa U S B.
<laughs> Sa social, social media.
Hindi ko binuksan ang U S B dahil hindi ko, hindi ako marunong sa technology.
Ah,
Hindi ako magaling sa laptop. So hindi ko alam na kapag kung isasaksak mo yon, may virus doon, or kung isasaksak mo yon, uh, ano siya, listening device siya.
Mm-mm.
So hindi ko siya inano, tinapon ko yung uh, U S B, dinispose ko siya na hindi siya, hindi na siya magamit. So hindi ko siya tiningnan. Pero sinabi sa akin na yun daw yung uh, isa sa mga videos. Hin-
nako. Mukhang delikado to, madam. Ah. Mukhang hindi ka interesado sa ano ah. Sinabi pala sa'yo, Madam Vice President, na confidential lang ano, may sumisinghot yung mga ano, yung mga executive ng mga namumuno sa bayan, sumisinghot ng karumal-dumal na ano, nasa video daw na yun, sa U S B na yun, tapos itatapon mo lang yun, ma'am. Napaka ano naman po yata ang katwiran yan, ma'am, na wala kang alam sa technology. Importante pong ano yan, madam eh. Importante makita ang nilalaman ng U S B na yan eh. Eh kahit naman siguro hindi ka marunong sa mga ganitong teknolohiya, madam, eh may mga assistant ka naman na pwedeng mag-check ng video eh.
Ibig lang pong sabihin yan, ma'am, ay hindi ka interesado sa laman ng video. Although alam mo na kung ano yung nilalaman. Sinabi na pala sa'yo kung anong nilalaman eh. So hindi ka interesado. Ano ba naman to si madam? Pagkakataon na ng mga ng mga kababayan natin na malaman kung ano yung katotohanan tungkol dyan sa pulburon-pulburon na yan eh. Hindi mo pa ibinigay sa amin yung pagkakataon.
Mm.
Nakita ko yung video, cocaine video, doon sa social media na.
Ito yung sinasabing peke eh.
So, hindi ko lang alam kung yung U S B na binigay sa akin, yun yung nakikita natin sa social media or iba pa ba, kasi hindi ko nga siya uh, binuksan kasi I felt na it was a Trojan horse uh, papunta sa akin.
It's the same. Mm-mm-mm.
So, sinira ko na lang siya uh, diretso.
Ma'am, sorry ma'am, saan po ito binigay sa inyo, ma'am, at kailan po ito naibigay sa inyo, ma'am?
Binigay siya sa akin bago lumabas yung ano, binigay siya sa akin bago lumabas yung sa social media na sinasabing video.
Mm. Hindi ka man lang na-curious, <laughs> ma'am, open kung anong laman ng video na yan.
Oo nga, hindi ka man lang na-curious, ma'am. Kahit alam mo na sinabi na sa'yo na ano. Pwede mo naman pabuksan yan sa mga assistant mo. Imposible ang mga assistant mo na yan walang alam sa computer yung mga yan. Dapat binigyan mo na ng pagkakataon na yan, madam. Sayang yung pagkakataon na yan. Ito naman kasi mga na, ano na to, itong mga nakahawak doon ng U S B sa mga video-video na to. Hindi pa kasi bulat-latin yan eh para tapos na yung issue na yan. Niloloko nyo ang taong bayan eh.
Um, hindi ako na-curious kung ano yung laman ng U S B kasi mas mahalaga sa akin yung security ko. <laughs> Mas mahalaga sa akin na hindi ma-virus, mapasukan ng virus yung sistema ng uh, computers or uh, hindi magiging tracking device yung U S B na yon, hindi magiging <laughs> listening device yung U S B na yon.
Mm-mm.
And naisip ko rin na sa, sa sobrang freely nila binibigay yung U S B, ay lalabas at lalabas yung laman nun, manggaling man sa kung kani-kanino na, na mga tao. Yun yung naisip ko. Kung totoo man na ang laman nito ay cocaine video at madaling ibigay sa siya sa U S B. So, ibig sabihin, meron pang some sort of U S B somewhere else At lalabas at lalabas uh, din yun kung totoo man na cocaine video nga yung nandoon sa loob ng uh, U S B.
Mm-mm.
Ngayon, hindi ko na alam kung yun nga yung lumalabas ngayon.
Ma- Kung yun ang laman.
Video.
Ma'am, speaking of your security, you mentioned about the incident in N A I A, yung pag-casing nila sa inyong village. Um, does the V P feel threatened? Uh, uh, how do you feel right now, ma'am? Kasi yung mga instances na gano'n, na V P, po kayo nakakaranas na rin ng sort of harassment, parang identified silang uh, V
Hindi yata naman kapani-paniwala itong katwiran ni Madam nito. Pero pwede rin, lalo kung hindi niya, wala siyang tiwala doon sa nagbigay ng, ng U S B sa kanya, di ba? Oo, pwede rin. Kasi may mga instances, instances yan eh, yung mga ganyang ano eh, mga ganyang mga ganyang pagkakataon, lalo na kung hindi mo kilala yung nag-abot sa'yo, tapos ano ka pa, pangalawa ka sa pinakamataas ang posisyon sa gobyerno, pwede rin yun, pwede rin, tama. Katwiran si Madam, pero atin kasing mga ano, gustong malaman yung katotohanan, matagal na tayong atat na atat na malaman kung totoo ba yung <laughs> ano na yan eh. Totoo ba tong pinalalabas ni Maharlika sa kanya ano eh, ni Ate Pinag? Eh, kaya kayo na nasasabihang mga fake news vloggers dahil yan sa ginagawa nyo, pagkakataon nyo nang eh, ano yun, iniipit-ipit nyo pa, dinadaan-daan nyo pa sa pag, ah, pag-create ng content eh. Hindi ba palabas nyo na yan kung anong nilalaman yan at nang malaman na ng taong bayan. Kasi ang hirap sa inyo. Eh, hindi rin natin masisisi ito si Madam. Wala daw alam sa ano eh. Wala daw alam sa technology eh. Ganun talaga. Kahit sayang yung pagkakataon. Nagawa.